Isaias, Kabanatang 54. Umawit ka, O baog, ikaw na hindi nanganak. Ikaw ay magbiglang umawit at humiyaw ng malakas, ikaw na hindi nagdamdam ng panganganak, sapagkat higit ang mga anak ng binawaan kaysa mga anak ng may asawa, sabi ng Panginoon. Iyong palakhing ang dako ng iyong tolda, at maladlad ang mga tabing ng iyong mga tahanan. Huwag kang mag-urong. Habaan mo ang iyong mga lubid, at patibayin mo ang iyong mga tulos, sapagkat ikaw ay lalago sa kanan at sa kaliwa, at ang iyong lahi ay mag-aari ng mga bansa, at patatahanan ang mga gibang bayan. Huwag kang matakot, sapagkat ikaw ay hindi mapapahiya, o malilito ka man, sapagkat hindi ka malalagay sa kahihiyan, sapagkat iyong kalilimutan ang kahihiyan ng iyong kabataan, at ang pula sa iyong pagkabao ay hindi mo maalaala pa, sapagkat ang may lalang sa iyo ay iyong asawa. Ang Panginoon ng mga hukbo ay kaniyang pangalan, at ang banal ng Israel ay iyong manunubos. Ang Diyos ng buong lupa tatawagin siya. Sapagkat tinawag ng Panginoon na parang asawang kinalimutan na mamanglaw sa kalooban, parang asawa ng kabataan, pagka siya'y itinatakwil, sabi ng iyong Diyos. Sa sandaling sandali ay kinalimutan kita, ngunit pipisanin kita sa pamagitan ng mga malaking kaawaan. Sa kaunting pag-iinit ay ikinubli ko ang aking mukha sa iyo sa isang sandali. Ngunit kinaawaan kita sa pamagitan ng walang hanggang kagandahang loob, sabi ng Panginoon na iyong manunubos. Sapagkat ito ay parang tubig ng panahon ni Noe sa akin, sapagkat kung paanong ako'y sumumpa na ang tubig ng panahon ni Noe ay hindi na aahon pa sa lupa, gayon ako'y sumumpa na hindi ako magiinit sa iyo o sasaway sa iyo. Sapagkat ang mga bundok ay mga papaalis, at ang mga burol ay mga papalipat, ngunit ang aking kagandahang loob ay hindi hihiwalay sa iyo, o ang akin mang tipan ng kapayapaan ay maaalis, sabi ng Panginoon na naaawa sa iyo. O ikaw na nagdadalamhati, na pinaspas ng bagyo, at hindi naaliw, narito, aking ilalagay ang iyong mga bato na may magandang mga kulay, at ilalapag ko ang iyong mga patibayan na may mga sapiro. At gagawin kong mga rubi ang iyong mga dungawan, at mga karbungko ang iyong mga pintuang bayan, at mga mahalagang bato ang iyong lahat na hangganan. At lahat mong anak ay tuturuan ng Panginoon, at magiging malaki ang kapayapaan ng iyong mga anak. Sa katuwiran ay matatatag ka, ikaw ay malalayo sa kapighatian, sapagkat yao'y hindi mo katatakutan, at sa kakilabutan, sapagkat hindi lalapit sa iyo. Narito, sila'y magkakapisan, ngunit hindi sa pamamagitan ko. Sino mang magpipisan laban sa iyo ay mabubuwal dahil sa iyo. Narito, aking nilalang ang panday na humihihip sa mga baga at naglalabas ng kasangkapan para sa kanyang gawa, at aking nilalang ang manglilipol upang manglipol. Walang almas na ginawa laban sa iyo ay pakikinabangan, at bawat dila nagagalaw laban sa iyo sa kahatulan ay iyong hahatulan. Ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon, at ang katuwiran nila ay sa akin, sabi ng Panginoon.